Wow.
Cinco.
Ano rin nag-order si Patrick? Patrick Redillas. Asa ibos? Asa ibos ani? Asa ang ibos nay? Ano? Pila ang kuan? Pila ang ibos? Ibos ni nay?
Cinco.
Si pangalan nimo, Nay?
Liklik akong angga.
Kapila na katuig naghimo kag kuan Moron?
Nay, pwede to betis nay.
Oh, sige, pakapila na.
Kapila ni.
Kuan kaan kaan.
Asa may
Kinilawan ba?
Pila na katuig?
Dugay na ko ani, ma'am. Kani kong balay, ma'am. Paglaom rin.
Oh, wow.
Ay, dire si Patrick maga-order. Redillas, Redillas.
Isa man Patrick.
Redillas. Mag-order ba?
Ay, kuan.
Lami. Iyang balay daw, day, iyang balay ang kani daw.
Ibos ay nakabayad na.
Ibos ang nakabayad sa iyang balay.
Wow. Galon ko.
Magkugi lang jud no.
5,000. Ang palit. Pag human og bayad no, tulo ka tuig kapin, sige pagtakag ko sa tagapaglaom.
Oh.
Katawa nila kay ako ko nang
Ah, sa paglaom.
Ako ang pagumangkol.
Ako na masayang.
Ako pagumangkol na sa paglaom ng trabaho. Sa Plaridel.
Oh. Si Kuan, Siya Lami imong budbud, nay.
Amay kay lami akong bata na gagamana kay ako
Oh.
Gwapo na init yun.
Lami. Lami ilang moron.
Kada adlaw ko magluto. Tubukon pa ko nimo nang magsagipot jata. Diba akong kuwaon ati para. Sos Ginoo ko eh para.
Uy, diri, diri, diri dapit, diri.